Man, may bagong flu sa Negros, oh.
Ano yan?
Siguro sa putok ng bulkan to. Bagong flu.
Anong flu yun?
Ito nga, oh, breaking news. Sa tanan nga pumuluyo sa Negros, amo ini guro ginatrangkaso ang kadam-an. Pahibalo sa tanan, nadiskubrihan ang bag-o nga flu strain nga mas madasig maglaton sa tawo sa probinsya sang Negros kag Iloilo, kag mas haladlukan ini.
Bakit doon lang ang sakit?
Ang strain Ha?
Mga Ilonggo lang? Ang mga Ilonggo lang?
Ay, ti kay didto lang mo, guro. Ti kay sa ano ni guro, sa yab-ok ni guro sang ano.
Oo.
Ang strain ginatawag nga flu pigado.
<laughs>
Ang sintomas amo ang magasunod. Gapalaminhod o gakurog ang imo kamot kung magkuot sa mga bulsa o kon wallet. <laughs> Gapalangurog kuno. Pero may solusyon ini. Siling sang eksperto.
Ano?
Amo ang ginatawag nga flu pangayo kag flu pangutang.
<laughs>
Apang kung matapos masolusyonan ang ini nga problema, ang pasyente magabatyag sang liwat nga bag-o naman nga sintoma.
Ano na naman?
Amo ang flu palagyo
<laughs>
kag flu panago.
Ano yung flu palagyo, haw?
Flu palagyo, yung mga parang ano ka eh, tumatakas ka.
<laughs>
Maghalong gid ang tanan. Kay ang iban, gaplo pasiplat kag gaplo panilag.
<laughs> Kaya pala, sa Ilonggo lang.
Buang do nga to.